Mga Cubs, welcome dito sa Ximending Market,
Dito yan sa Heart of Asia!
Taiwan! Dito tayo mag-aalmusal dahil sobrang aga pa, dahil may nakikita tayo dyan, mga sabaw-sabaw, mga prito-prito.
Ano bang hinihintay natin?
Let's go!
Let's go!
Manganta na mga Cubs!
Kain na na mga Cubs!
Tara na mag-almusal dito sa Taipei, Taiwan. Actually, night market to, pero umaga natin sinugod para dito sa masarap na miswa. At sumakto, ayan na oh.
Di ba?
Sarap mag-almusal ng ganito. So miswa siya na may pork intestine, tol. Ganito yung itsura niya at umuusok-usok pa. Parang sa atin yung miswang ulam sa bahay, may twist lang, may laman loob. Cheers tayo, tol. Samahan ko na ng laman loob agad.
Cheers!
Cheers!
Sarap nung ano, intestine.
Okay yun ah. Actually, ini-expect ko na maalat siya, pero hindi. Kumbaga, hindi naman siya matabang, hindi siya maalat. Alam mo yung mga timplahang sakto.
Yung sa akin, tol, wala akong nilagay na kahit na ano rito. So, as is to, kung paano nila iserve. Satisfied ako, masarap.
Yung sa akin naman kasi pagka in-order mo siya, meron selection ng sauce na pwede mo ilagay. So nilagyan ko lang dito garlic tsaka yung pampakati. You know? Ito ang una nating kinain para sa almusal ngayong araw.
Tiga mo, buong buo pa yung mga miswa niya, hindi durog.
Oo.
Saktong-sakto yung luto nito.
Kahit nandun siya sa mainit na kalderong sinaserve, umagang-umaga pa lang, haba ng pila. Kahit nandun siya, hindi nakukuhang malasog-lasog kasi pagkalagay, ino-order na agad. Ang daming tao. At kung bakit kami nakatayo ngayon, sobrang dami nang nakaupo doon na yung mga katabi namin dito, tumayo na lang din pag kumakain.
Oo. Oo. Nakakahiya naman kung patatayuin natin sila. Eh, nauna sila ron.
Dapat tatayo lang tayo pagka natayo na lahat para pantay-pantay. Meron pa siya kasamang dahon ng kinchay, tol, oh. Healthy.
Naku.
Pampadagdag flavor na din.
Kinchay, tol. May naghahanap dyan. Si Dao Ming Su.
Sanjay!
Kinchay!
Dito yung Taiwan.
Dito ba yun? Hindi ko alam ah. Ang alam ko dito, ay Chum. Eto, yung kinakainan natin, tol.
Naipasok mo pa yon?
Eh, siyempre, since 1975 yan.
Nag-aral siya magbasa niya sa tulong ni Kuya Andy. Siguro masarap i-partner to kung nasa Pilipinas ka, sa tinapay.
So, wala. Ano?
Masarap siyang i-partner.
Ay, oo.
Kasi ganyan siya, oh. Punong-puno, tapos puro noodles. Mas lamang yung noodles kaysa sa sabaw. Ayan lang yung sabaw.
Yung lasa niya parang yung pinagkuluan ng laman loob, tapos nilagyan mo lang ng konting asin, paminta, parang ganun. Tsaka siguro konting MSG. Pero hindi naman matindi kasi hindi ko maramdaman yung alat. Again, dito nga pala to sa Ximending Night Market, dito sa Taipei. Kadalasan nga, gabi pinupuntahan to, pero dahil paalis na tayo mamayang gabi, at umaga na natin ginawa.
At advance tayo mag-isip. Umaga namin ginawa yung night market.
Ayan. Pero hindi lang naman to kakainin namin. Meron pa kasi doon ako natatanaw kanina na masarap din yung mga parang piniprito-prito, parang ganun.
Oh.
Kinukuha mo lang, kakainin mo na.
Ibig sabihin, lilipat pa tayo?
Lilipat pa tayo para busog ang almusal natin.
Eh, yun ang exciting part doon. Tara na, tol.
Tara na. Sama namin kayo. Punta tayo doon.
O, tara.
Cameraman, tara na.
Tara na.
<laughs> Let's go. Pa naman tayo sa isa pang pangmalakasan para tong pancake tol, oh. Cheers!
Cheers!
Cheers, mga kabs! Eto, meron siyang egg na maanghang.
Ito naman sa akin, tol. Kita mo naman, yung laman niya, no? Tuna yan, tol.
Yung nasa lata, oo.
Oh, kita mo? Kahit isa lang yan, tuna.
Oo. Okay yung combination. Ang ganda ng pagkakagawa kasi ginawa to mismo sa kalye. As is. Sakto nga eh, kasi patapos na siya.
Oo.
Pa-sold out na. So pagka-order namin, sold out na siya. Sumakto lang yung order namin. Buti na lang.
Saktong-sakto, kung ilan yung kailangan natin, yun yung natitirang bilang ng order na nandun sa kanya.
Para bang hinintay tayo nito para matikman natin siya. Okay siya pang almusal. Kung gusto mong merienda, trip mo yun, okay din yun. Kahit maanghang yung in-order ko, hindi naman siya ganun kaanghang. Siguro, level 4 out of 10. Nakakatakot lang kasi pag pinanood mo niluluto niya, ang dami niyang nilagay na kulay pula. Akala ko maanghang. Sakto lang.
Ako naman, yung akin naman, tol, nung niluluto niya, hindi ko nakita. Kaya surprise talaga ako.
Pero ako pinanood ko talaga.
Oo.
So yung mga napanood nyo, napanood ko din yun.
Yun, yung napanood nyo, hindi ko pa nakikita yun. Kaya sabay-sabay natin pinapanood to.
Paano nag-iikot-ikot dito? Umiikot siya kanina kung ano-ano tinitignan.
Eh, siyempre. Siyempre, tol, Taiwan to. Ang sarap mamasyal dito.
Pero okay yung Taiwan talaga. So far, isa sa mga paborito namin na napuntahan. Taiwan. Ang saya ng mga nakikita namin. Busy yung mga tao pagdating sa pagkain, ang daming action. Iba-iba. Hindi pare-parehas ang luto. Pwede mong tikman lahat. Yun nga lang, kailangan ready ka. Kasi pag nabusog ka, kapos ka.
Parang ito, tol. Nakakabusog to.
Sobrang daming pagkain. Actually, gusto ko itong lagyan ng TeamCanlasTV sticker.
Oh, ano nangyari?
Na-sold out na siya, umalis na eh. Hindi na namin nahabol, mga kapatid, hindi namin nadikitan ng gano'n. Tumakbo na siya.
Oo.
<laughs> Ang bilis eh. Kahit si Pastor, hindi niya habol eh.
Sinisigawan niya ni Jumbo, kaso hindi siya naiintindihan ni Kuya eh.
<laughs> Tol, ba't ang bait niya ngayon?
Hindi ko rin alam. Parang pagod na eh. Parang pawis na pawis siya eh.
Pagod na.
Pinawisan ako din, pinawisan din.
Parang pawis na pawis eh.
Bakit di ka pinawisan, tol?
Eh, masarap ang pagkain sa Taiwan, tol.
Hindi ko ito malalagyan ng sticker. Hindi naman ibig sabihin hindi siya masarap. Masarap siya para sa akin.
Must try pa rin. Oo.
Wala lang yung didikitan. <laughs> Hindi namin naabutan.
Eh, di nabanggit mo na nga, tol. Sarap ng pagkain. Kung ano-ano ang mga pagkain na pwede mong kainin. At masarap talaga mamasyal at pumood trip dito sa Taiwan.
Totoo yan.
Kaya naman,
Yan! Uy, meron, meron. Sige nga, sige nga.
first time to, tol.
Oh, sige, sige. Oh.
Tutulungan mo ako sa attendance check.
Ginawa ko yun sa belly dati.
Iba to, kasama ka na talaga rito.
<laughs> Ay ba yan? Oh, ano yan? Ano yan?
Ang sasabihin mo lang, sa Taiwan.
Sa Taiwan, okay.
Pero ang tono,
<laughs> Okay, okay.
ganon, ha?
Sige, sige.
Okay? Okay. O, ready ka na, ha? O, ready.
Ready na ako.
1, 2, 3.
Sa Taiwan!
Pwede kayong mag-chopsticks.
Sa Taiwan!
May noodles, dim sum, fish cakes.
Sa Taiwan!
Masarap pumutrip every day. 'Cause Taiwan, it's that way.
<laughs> Hindi ko alam yung dulo linya, pinakinggan ko na lang. Galing! Sa Taiwan!
Tuwan-tuwa yung sweetheart ko.
Napanood niya na rin! Tawa ka! <laughs> Yung huling episode natin, part 1 sa Taiwan yata yun.
Oh, part 1 sa Taiwan. Walang kwenta yun. <laughs> Walang kwenta.
Definitely, mas maganda yung attendance check dito.
Ayun naman. Tsaka magkasama na talaga tayo, tol.
Oh.
Boy band tayo dyan.
<laughs> Ay, gusto niya kasama.
Uy, gusto sumali. Gusto sumali.
Gusto niya.
Wala, hindi kasali.
Hoy, marami daw kasi boy band yun.
Hindi ka kasali. Ah, kasali siya? Oo. O, sige.
Dahil kasali sa attendance check, mga kabs.
O. Uy, dito ka, dito ka.
Kung narinig nyo, napansin nyo yun, <laughs> sumali na.
Dito sa gilid, dito sa gilid.
Comment nyo sa baba, itong kakantahin ng tatlong boy band na to. Let's check ulit.
1, 2, 3.
Sa Taiwan!
Pwede kayong mag-chopstick.
Sa Taiwan!
Masarap dim sum at fish cakes.
Sa Taiwan!
Mali. Iba yung kinanta ko. Ito kasi panggulo eh. Tayong dalawa na lang ulit. Tayong dalawa na lang.
Nagkamali pa! Okay.
Okay.
1, 2, 3. Sa Taiwan!
Pwede kayong mag-chopsticks.
Sa Taiwan!
May dim sum noodles, fish cakes.
Sa Taiwan!
Masarap pumutrip every day. 'Cause Taiwan, it's that way.
Saan? Dito? <laughs> Yes! Yes! Ang galing! Ang galing! Ang galing! Umuwi na nga ako eh.
Uwi na, tara na.
<laughs> Sana nag-enjoy kayo dun sa attendance check natin na medyo boy band. Yan.
Hindi medyo boy band yun, tol.
Ay, boy band talaga.
Boy band talaga tayo ron, tol.
Eh, anong tawag dito? Panggulo.
Panggulo lang yan.
<laughs> Nakaka-offbeat talaga.
Oo eh, nakakawala ng focus eh.
<laughs> Pero ang ganda, ako mismo nag-enjoy. Walang practice yun. Binigla mo ako doon.
Impromptu yun.
Pero nung sinabi niya sa'yo yung sa tayo, alam ko na yun.
Oo naman.
Nagets ko na yung tono.
At malamang yung Cubs Nation, gets na gets din nila yun. Kay, hindi, teka lang.
So sana nga yun, nagustuhan nila.
Yung kumanta nun, Backstreet Boys.
Oo.
Tayo, Cubs Street Boys.
Okay.
Binaliktad mo lang yung cup.
Oh, sana natuwa kayo at nag-enjoy doon sa attendance check. At bukod doon, sana nabusog kayo sa mga pagkain kinain natin na almusal.
Oo.
Pwede-pwede mag-almusal kahit na day market pa yan or night market. Pumunta kayo dito pag napasyal kayo ng Taiwan.
Tama. Hintayin namin kayo rito. Kung nandito pa kami.
<laughs> Uwi na tayo mamaya.
<laughs> Hindi na ba tayo?
Hanggang dito na lang muna. Panoorin nyo yung part 1 or kung ano pang mga part namin sa Taiwan. Kung na-miss nyo, lalagay natin dyan yung mga link. Ako po si Cubs Chess.
At ako po si Mayor TV.
Huwag kakalimutan ngumiti dahil ang ngiti ay nakakaawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo katulad niyan. Ngiting Yon.
Taiwan.
Ngiting boy band.
<laughs>
Muli ko ito ang TeamCanlasTV International na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Nakalimutan natin bumili.
Oo nga, kakasabi ko lang, wag kakalimutan eh.
Pero okay na yon, okay na yon.
Bibili na lang tayo dyan.
Sa bonus clip na lang kami inom kasi meron tayo dito ulit, Boba Milk Tea, number 1.
Oo. Yan.
Manyaman.
Keni!
Bye! Peace out!
Peace out!
Takpan nyo na yan! <laughs> Matapos na to. Uy, takpan na natin!
Tatakpan Taiwan!
<laughs>
Ah, gusto sumali. Gusto sumali. Wala, wala. Gusto sumali.
O sige, ipatong natin to, MTV daw eh. Sa Taiwan!
Pwede kayong mag-chopsticks.
Sa Taiwan!
May noodles, dim sum, fish cakes.
<laughs> Sa Taiwan!
Masarap pumutrip every day. 'Cause Taiwan eats that way.
Takpan ko na to ah. Mga Cubs, welcome dito sa Ximending Market!
Ayun lang ba?
<laughs> In Taiwan mo!
<laughs> Sorry, sorry.
In Taiwan mo!
Akala ko may karugtong. Ang sarap na tol! Ang sarap! Woo!
Ganado!
Ang sarap!
Ganado mga Cubs! Kanina lang gutom yan eh. Nakakalakas pala mga pagkain dito, tol.
Oo, tol.
Oo nga!
Uy!
Ang sarap!
Tatakbo, tatakbo, tatakbo!
<laughs> Kumerta. Tapang tol, oh. Alam mo, nagbibideo po. Ikaw, tol, kamusta?
Binabantayan ko eh, baka himatayin eh.
Oh? Mukha kang matapang dyan, ah. Di halata, ah. Tindi ng kapit mo. Buti pa to, matapang to, eh. Mga Cubs, welcome to Jiufen o Jiufen. Mga Cubs, welcome to Jiufen or Old Street dito sa Taiwan. At mag-welcome tayo sa Taiwan. Unang video natin.
Welcome dito sa Taiwan.
Yan. At eto, nalilito na ako, tol.
Ang daming pagkain dito, tol.
Merong iba, ganyan na lang. Para tong pancake, tol, oh.
Oo nga! Excited na ako, tol. Yung sa akin may laman tuna.
Wow, isa ka naman itlog.
Excited na ako. Kakainin ba natin to, tol?
Oh, cheers na tayo, cheers.
Cheers!
Cheers, mga Cubs.
Parang hindi ka nabusog dun sa kanina.
Gutom na ako tol eh.
Kaya pa?
Kaya pa tol. Lilipat na ba tayo?
Kaya mo?
Ngayon na?
O, lipat tayo.
Kala ba mag-attendance check na ako rito?
Attendance check.
Teka, ano to? Gitna ba to? Idudulo mo tong kain na to?
Gitna.
Ah, so after nito, kakain pa ng isa. Pero may attendance check na.
Oh, isang mabilis. Outro. Oh.
Tutulungan mo ako sa attendance check. Ang sasabihin mo lang, sa Taiwan.
Sa Taiwan, okay.
Pero ang tono, sa Taiwan.
<laughs> Okay.
Ganon, ha?
Sige.
Okay? Uy, gusto sumali!
Ay!
Gusto sumali!
Gusto niya kasama! Gusto niya!
Wala, hindi kasali!
Hoy, marami daw kasi boy band yun.
Hindi ka kasali. Ah, kasali siya?
Mga Kabs, meron tayong Kabs dito, si Kabs Robin, na gamaneho din.
Boss, kumusta? Kumusta? Shout out sa lahat.
Nagkataon nakita tayo dito.
Kumusta, kumusta?
<laughs> Kailan kayo ulit umuwi?
Shout out sa lahat. 3 years ago pa. Idol, kumusta yung siomai mo sa Valenzuela? Taga Valenzuela rin ako eh.
Ay, saan ka sa Valenzuela?
<laughs> Sa Bibi, sa Marulas.
Ayos!
Malapit tayo, no?
Marulas!
Taga San Diego dyan, mga kamag-anak ko.
Ay, si Tata, taga San Diego. Ta!
California yun!
Ha?
California yun!
Ay, iba ba yun? Iba ba yun?
Manila yun sa kanya. Valenzuela.
Oo, okay. Kumusta, kumusta?
3 years na di umuwi, sir.
Oo, 3 years lang, boss. 3 years lang.
Malamang may gustong batiin yan, tol.
Tol, mukhang naluluha.
<laughs>
Naluluha.
Batiin niya.
Oo nga pala. Shout out sa mga kamag-anak ko sa San Diego, sa Valenzuela, sa mga chewing ko, pinsan ko.
Oh, sige nga. Mensahe, sir, kung matagal na kayo hindi nakikita ng mga sinoutout mo.
Ah, sala yun. Kita ka sa tayo next year. Baka next, uwi ako next year. Kita kits. Oo. Oh, salamat, salamat.
Nangingilig talaga yung luha, tol.
Ako na lang iiyak.
Oo. Hindi, nagulat ako. Oo, basta kaya nagulat. Sabi ko, puta, TeamCanlas to. Ah.
So, maghapon na kami namamasyal, so may pawis. Meron ka bang dalang, uy! Centaurs Parchet! <laughs> Pampabango ng mga sexy to, tsaka macho.
Pabango ng mababango. Centaurs Parche.
Ah.
Pag yan, hindi yan pabango eh.
Kaya sound effects mo pa. <laughs>
Dapat talaga may ganun tunog yan. Ang bango. Tingnan nyo, amuyin nyo.
Amoy niyo.
Oh.
Oh, bango.
Ang bango ah.
Bango. Centaurs Parche, Valenzuela. So nasa kalagitnaan kami ngayon nung pagbablog namin, itong napanood nyo na patalon-talon na kain. So nag-break muna kami. Yan itong background natin mga kabsat. Parang yan yung mga eskinita na napapanood natin sa mga Korean action film, mga crime scene, pag hinahabol na ng pulis yung killer, yan yung mga dinadaanan nila mga alley. Tapos may makakasalubong na ganyan. Pero nasa Taiwan po tayo, wala po tayo sa Korea. Tol, may kailangan kang pag-i-explain dito sa bonus clip ng video na to.
Bakit?
Yung tong part 1 na to.
Bakit? Bakit?
Bakit kasi yun lang yung attendance check? Part 1 sa Taiwan. Eh nanonood si Mayora kung kailan nanonood si Mayora. Abang na abang si Mayora, tol. Hype na hype na siya. Isa siya sa mga naghintay. Isa siya sa mga nabitin sa attendance check mo. Bakit ganon? Bakit mo binigo? Bakit mo ginanyan si Mayora? <laughs> Eto.
Uwi na ako.
Oh, tingnan mo. Nag-walk out, tol. Nag-walk out.
Huwag ka nang babalik, ang kapal ng mukha mo.
Pakinggan na nila attendance check.
Ano?
Attendance check ulit.
Attendance check ulit.
Oo, yeah, pakinggan natin.
Ayan, baka mamaya hindi nyo nakuha eh.
Oh.
Ang attendance check natin para sa video ito ay part 1 sa Taiwan.
Kasama naman pala sa pagkain ng ulit. Pwede na, pwede na. Oh, let's go. Abangan niyo yung part 2 sa Taiwan. Day 3. 9:59 a.m. Nandito na naman tayo sa mahiwagang pinto ng ating apartment or parang condo. Papunta tayo ngayon sa ating second episode pa lang, kahit day 3 na. Tignan natin kung ano ang makikita natin sa daan. Bahala na. Sa ganun lang. Dito na ulit si Kuya Andy at bago na naman ang kanyang suot na sapatos. Matindi talaga to si Kuya Andy. Ito yung sasakyan natin. Ang tawag dito, Toyota Wish. Wala yatang ganito sa Pilipinas. Toyota Wish. Kuya Andy, sneaker check. Sneaker check. Aba, bago na naman yung Nike niyo, oh. Pero red and black pa din. Prepare na kami. Sasakay, tapos pupunta doon sa night market dapat siya, pero day market natin siyang dadatnan. <laughs> Ano pangalan lang, Kuya Andy?
Ximending.
Ximending. Ano kasing tawag doon sa longganisa natin kahapon, tol?
Shangtang! Shangtang!
Shangtang!
Shangtang!
Yan yung parang Taiwanese sausage. Tara na! So kakarating lang namin dito sa Ximending Night Market, mga kabs. Actually, pang night market talaga to. Pero dahil meron naman kahit papaano pag ganitong oras at saka kasi mamayang gabi, pauwi na tayo ng Pinas, inagaan na natin. Tingnan natin kung ano makakain natin or baka napanood nyo naman na pala. Let's go! Yan yung mga kabs. Ang luwag ngayon dahil Sunday at sarado pa to pero pipilahan natin to mamaya. Bago kami tumawid dun sa susunod namin pupuntahan, eh, syempre picture-picture break muna tayo. Ito, dito tayo sa parang pedestrian ng Taipei. At ayan si Mayor at si Mayora. Eh, uma-aura. Mas maganda ang aura nitong si Mayor. At yun yung kasama naming single. Ayan. So tapos na ang ating Taiwan experience. Pauwi na kami. Dito na ulit kami dito sa airport. Kaya dito na kami maghiwa-hiwalay. Hindi naman, maghihiwalay ni Kuya Andy, ang ating naging tour guide at driver dito sa Taiwan. Maraming maraming salamat, Kuya. Sana next time pagka naligaw ulit kami. <laughs> Hindi ikaw.
Hindi ba?
Si Kuya Andy.
Kala ko.
Yan o. Sana Oo, pagkakataon na bumalik, sana si Kuya Andy ulit.
Pagbabalik.
Thank you. Panoorin mo to, Kuya Andy, ha. Bye-bye. Bago natin tapusin tong ine-edit natin video na napanood nyo na dito sa bonus clip, happy happy birthday kay Pasyal Tayo TV, James Francis David, si Kuya Kokoy, bayaw ko yan. Birthday niya ngayong upload na to, kaya kayang-kayang habulin yan. Happy happy birthday, Kuya Kokoy. More birthdays to come. Enjoy your day. More cakes to slice and more candles to blow. Happy birthday and high six! Let's go!
안아주겠니?